Bea Alonzo naimbitahan at nagpunta ng Roxas Capiz at nag-perform doon para sa Capiztahan Festival 2024. Paglapag pa lang ni Bea sa Roxas Airport, todo bantay na ang mga security sa kanya. Hiyawan ang mga tao habang mabilis na dumaan si Bea. Marami naman ang nag-aabang at nagpapapicture kay Bea sa loob ng municipal office ng mga staff doon. At ganun din sa paglabas nila sa naturang gusali, tuwang-tuwa ang mga Capizeño na makita nila si Bea. Inaalalayan sila pagbaba ng hagdan kasi medyo mataas ito. Kasunod ni Bea sa pagbaba ang veteranang Kapuso actress na si Jean Garcia.
Hello! Bea! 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 Hi! Hello! Hello, Miss Jean! Miss Jean!
At sa pag-akyat ni Bea Alonzo sa stage, sigawan ang mga tao na naroon at kinukumusta naman silang lahat ni Bea. Nag-alay ng kanta si Bea at habang kumakanta ay makikita ang saya sa mukha nito. Napakaganda ni Bea Alonzo sa kanyang simpleng kasuotan na nakasuot ng black jeans at sleeveless naman sa pangitaas. Pagkatapos ng kanyang unang kanta, nag-alay ng pangalawang awitin naman si Bea Alonzo sa mga tao.
We were always at this way. For how many times I told you I love you. For this is all.
Maya-maya pa, sinabi niya sa mga audience na sabayan siya kapag alam nila ang kanta.
Pakinggan ko nga kayo kung alam nyo. Galing ah. And you will see.
Nagtapos ang kanta ni Bea Alonzo na sinabayan siya ng mga tao dahil alam din nilang kantahin ang kantang ito.
I'll never